Anong klaseng British company yun? Bibili ng chopper tapos on installment?
Okay lang po, hingi po ako ng extension po within the day po, bigay ko po yung contract po.
I'm sorry. No, I'm sorry, Mayor. And you promised to tell the committee the name of this British company.
Opo.
So please.
Opo, i-confirm ko lang po para sigurado kasi.
Bakit hindi nyo alam, Mayor? Pagkatapos nung nakaraang hearing, kumontak po kami sa CAAP. At active pa po ang registration ng chopper nyo na nasa pangalan nyo.
Opo. Yes po, Your Honor.
So can you explain this? Bakit sinabi niyong binenta nyo na ito samantalang lumalabas, kayo pa rin yung may-ari?
Your Honor, ang kontrata po namin yan ay deed of absolute sale po. Ay deed of conditional sale po pala. Babayaran po siya in next 6 months po. Installment din po. After po mabayaran po, mag-execute na po ako ng deed of sale po sa kanila.
So habang hindi pa deed of sale na consummated, kayo pa rin yung may-ari.
Hindi na po kasi nagbabayad po siya sa akin ng installment po na 6 months po.
So sinong may-ari?
Meron po isang British company po.
Anong klaseng British company yun? Bibili ng chopper tapos on installment?
Your Honor, provide ko na lang po yung details po na lahat po sa inyo para mas ano po, para mas ma-investigate nyo po na ano po.
Actually, last hearing nyo pa kasi sinabi na ibinenta nyo sa British company and last hearing nyo pa pinangako ibigay yung pangalan.
Apo.
So anong pangalan ng British company?
Your Honor, okay lang po, hingi po ako ng extension po within the day po, bigay ko po yung contract po.
I'm sorry. No, I'm sorry, Mayor. Binigyan na po kayo ng ilang araw mula nung nakaraang hearing and you promised to tell the committee the name of this British company.
Sige po. Apo.
So please.
Apo, ngayon, ano ko na po.
Yes, opo. I need the answer now kasi dapat hindi ganitong kahirap magtanungan ng ano, magkatrabaho sa gobyerno. Kung facts yan, dapat na ibibigay natin sa isa't isa.
Apo.
Hindi yung humingi kayo ng palugit noon, ibinigay naman ng chair. Ngayon, ipa-follow up ko, hihingi na naman kayo ng palugit. No, please, if there's any truth to that sale to a British company, ano po yung pangalan ng British company na yan?
Opo, Your Honor. Iko-confirm ko lang po para sigurado po.
Ko-confirm niyo yung pangalan?
Opo, iko-confirm ko lang po para sigurado kasi.
Bakit hindi nyo alam, Mayor? Binenta nyo sa kanila, they owe you money, babayaran kayo on installment for 6 months. Ano pong pangalan ng British company na yan?
Your Honor, yung pangalan po, ang na-execute po is yung lawyer. Kaya i-confirm ko lang po para sigurado po.
Sinong lawyer?
Lawyer ko po.
Si ano pangalan ng lawyer nyo?
Attorney Phil Joy.
Attorney Phil Joy.
Opo.
Apelyido nila yung Phil Joy?
Phil Joy po, Baluyot po.
Baluyot. Andito ba si Attorney Baluyot?
Opo, ay wala po. Ang pangalan po ng company po, New Summit Industries Limited po.
New Summit Industries Limited.
Opo.
Anong negosyo nitong New Summit Industries Limited?
I believe po, ang negosyo din po nila is chopper din po.
Chopper din. So, chopper ang negosyo nila pero bumili sila ng second-hand chopper sa inyo.
Opo. Ang pagkakalam ko po, Your Honor, matagal daw po ang waiting time po ng Lion Air po ngayon. At it so happen po, tinanong na binibenta ko po dahil ang gusto ko naman po talagang negosyo po doon sa chopper ay gagawin po siya parang air taxi. However po, hindi po nag-push through, binenta ko na lang po.
So, itong New Summit Industries Limited nasa chopper business pero hindi makabayad sa inyo ng cash, magbabayad sa inyo on installment over 6 months.
Yan po yung usapan po namin, Your Honor.
Alright. Alam niyo, Mayor, hindi kailangan ganitong kahirap.
Opo.
Ano po, sumagot sa tanong ng Senate Committee na kailangan parang halos kalad ka rin mula sa loob ninyo.